Ito yung nanalo sa Yamaha na Motor Show ngayon dito sa Eton, Santa Rosa, Laguna. At sir, magkano po ba yung naubos natin o magkano yung nagastos natin dito sa Nmax na to?
Siguro four hundred kasama unit.
four hundred. Kasama na yung unit, sir. Pwede nyo ba akong bigyan ng konting spec kung ano yung mga presyo ng mga un-, ng mga nilagay natin dito o yung mga parts natin?
Ah, sige, sige, sige. Pakibabaw muna tayo. Ano, naglagay kami ng ano, Motion Pro na dual throttle. Tapos P S sixteen, P S thirteen. Tapos Itsalaya na handlebar. Tsaka nasa sa sampu po.
Nasa magkano yan, sir? Sampung libo.
Mm. Tapos Rig Honeywell switch.
Okay.
Mm. Tapos naglagay kami sa pangibabaw pa ng fittings. Bali switch na fittings na Q R na apat. Dalawa sa ibabaw, isa sa harap, isa sa likod.
Okay.
Tapos naglagay kami ng M S D ignition coil. Tapos alloy gas tank. Tapos ah, uh, ito yung subframe niya, alloy subframe. Tapos naglagay kami ng H Y B regulator.
Para saan yan, sir? Para sa alam mo ng lahat.
Ah, uh, sa ano yan? Sa fuel po, sa gasolina.
Fuel.
Tapos, ayan, at uh, nagpalighten kami ng swing arm.
Ang ganda. Oh.
Tapos, crankcase. Tapos, ang kinabit naming rear shock is Y S S na G-Series na halos rare na rin kasi to eh. Gawa ng hindi ganun tumagal sa market to eh. Etong,
Nasa magkano yung ganyan, sir?
kung sa ngayon siguro kasi nasa ten five S R P kasi medyo mahirap na kasing makahanap gawa ng rare na rin.
ten five. Mm. Mas uh, nagmahal.
Hindi natin alam kung ano, pwedeng tumaas yung presyo. Alam mo naman pagka ang pyesa kasi pag medyo mahirap na hanapin, ano na.
Mas tumataas.
Oo. Kasi bihira ka na makita ng brand new nito eh.
Okay.
Mm. Tapos naglagay, ang nilagay namin na rim, ah, uh, Takasago X L A, ah, Takasago X L Asia. Tapos ang hub niya B N D. Tapos ayun, light and uh, carbon na na forge. Tapos ang nilagay namin na caliper, ah, uh, four, uh, two pot sa likod, sa rear. Tapos sa uh, front naman,
Nasa magkano, sir, yung ganyang caliper para sa kaalaman din ng lahat?
bali twenty-nine five.
Ito pa lang yon.
Uh, harap, harap likod na po yun. Harap likod.
Okay, set na yon, sir.
Harap likod na.
Harap likod na po yun.
Ito sir, yung dito natin.
Ah, uh, ito kasi, one out of one. Kasi full tits, hindi naman sila naglalabas ng ano eh. Hanggang ang pinakamaraming labas ng full tits na ano, hanggang tatlo. Ang ano, alam ko lang ha, ang yun lang ang ano ko. Pero kasi ito, one out of one, siguro sa market, sixty, sixty to sixty-five, depende sa magbebenta. Kasi syempre, depende rin naman sa nakukuhanan yan eh.
Ah, tama.
Diba?
Depende sa...
Syempre, eh kung makuha ko na mas mababa, depende sa akin kung magkano ko ibebenta.
Ah.
Diba?
Ayan, mga sinasabing tambutso pa lang, motor na.
Tapos ito yung unang labas ng radiator ng ano, ng Nmax na Thai radiator kung tawagin. Kaya wala siyang brand.
Ito sir, magkano kaya presyo itong ganito?
Nung mga four K lang yan yung dati.
Oo. Siyempre, iba na ngayon yan, no?
Kaso wala na siya nilalabas din eh.
Wala naman pa sa'yo, no?
O, kasi ngayon lahat naglalabas na ng mga branded eh.
Hmm.
Ano, sir? C N C ba to, sir?
Hindi, sir, ano lang po yan. Ah, pinalighten lang po namin yan.
Ah,
Ah, stock uh, swing arm, tapos pinalighten lang po namin.
ano pa, sir?
Ayun.
Ah, sa makina, sir.
Makina, all stock lang.
All stock.
Oo. Kasi ayaw namin nung ano eh. Bagay, kanya-kanya naman tong build dyan eh. Ang gusto lang kasi namin, yung, syempre, malinis.
Pang show lang talaga.
Ayaw na namin nung may mga tabas-tabas para malinis lang din. Para pagka umulan, hindi, syempre, yung iba. Syempre, choice by choice naman ng ano yan eh, na nagpapabuo eh.
Kanya-kanya.
Eh, gusto lang namin, ayaw namin na may mga tabas sa mga butas-butas sa ganyan. Syempre, pero depende.
F S D! F S D!
Okay lang.
Sir, isang tanong. Sa tingin nyo, bakit nanalo yung motor na to dito sa Yamaha Motor Show? Ano yung sa tingin ninyo, ha? Sa tingin ninyo, yung talagang nakakuha ng atensyon sa mga judges para maging grand prize winner to?
Linis lang ang baon.
Linis lang. Ayun, no, napakaganda, napakaganda naman talaga sinabi.
Linis lang ang baon.
Linis lang yung baon, no? Kasi kaya nga motor show, dapat malinis. O, yun.
Kasi kami naman, di naman namin hinangad manalo lagi eh, pag sumasali eh.
Ah, uh, mm.
Ang ano lang, syempre kami, hobby namin, mas maganda na yung nag-e-enjoy kami. May makuha o walang makuha, basta every, every, every body happy.
Event, oh, everybody happy. Yan, okay. So, yun, oh. Napakaganda nga yung sinabi. Kailangan lang talaga linis. Yan, oh, di ba?
Parang lang tayo.
Hey, sir, maraming salamat ulit, ha, sir, ha.
Paano nga?
Thank you. Worth four hundred K ang inabot ito. More or less, mga four hundred na. At ngayon, ito, nanalo siya ng, syempre, grand prize dito sa Yamaha Motor Show. Dito, ginanap lang yan sa Eton, Santa Rosa, Laguna, syempre, with partner of Moto Market. Okay, sir, maraming salamat ulit. Thank you, sir.
Ah, uh, shout out!
Shout out ulit, shout out.
Shout out kuya, syempre sa owner nito, kay Daryl.
Okay. Daryl, yan, si Sir Daryl.
Oo. Tapos syempre builder, sa builder, John Paul Acuña.
Builder, yung builder natin. Okay.
Siyempre, shout out kung saan galing to, J B C Cycle Works.
Promotion, sir. Baka may gusto kayong promote.
J B C, yan. Sa San Pedro.
<laughs>
So ulit, sir, is ang location?
Saan makikita, sir?
Ah, search nyo lang J B C Cycle Works. Tapos, ah, Biñan Laguna, Pacita Complex.
Okay, thank you, sir.